Nandito tayo ngayon sa kanilang market. Ay, ito yung gusto kong puntahan dati. Kasi ang dami nilang mga market-market dito. Ayan oh, mga panty. Baka meron silang pang-inner. Oh, try mo yung mga ganito, yung mga ganyan.
Ayoko, na-try ko na yan. Hindi ko trip.
Mga kamatis.
Palengke.
Kaya nga, yung literal. Ayaw mo naman bumili ng mga sweets.
Ayoko, wala akong ano.
Eh, try mo nga kasi.
Ayoko nga, hindi ko, nakatikman ko na yun.
Sure. Dito tayo. Baka may something new. Ayan oh. Mga nuts. Mga donuts. Joke. Bili nga tayo taba niya, no?
Ayun o.
Parang mababasag yan.
Hindi.
Ay, oo nga yan.
Oo, kaso walang nakalagay.
მაგნიტი სუვენირი.
Ano daw?
How much?
5 lari.
5 lari.
Mahal ba?
Oo.
Это бутылка и холодильник.
Hindi, okay na. Hey.
Kaso walang nakalagay na Georgia.
Sige na, kunin mo na kasi yan na yung isa. Maganda kasi yan eh. Walang nakalagay na mga kotakotaysi.
Wala.
Kuha ka na din ng isa pa. Yan.
მიაქვს კიდევ ვიყიდი ნაირებს.
Tapos,
შენ გაყიდე გემრამე დღეს?
მიეცი ის სუპერი რო გვაქვს ერთი ბოთლი.
აა, ვოდკა, სადა კონიაკი, კონიაკი.
ჩემი ერთი ცალი დარჩა თქო უთხარი.
მაგი რა. კონიაკი.
Ay, ito.
ayan, yan. Si Mau ang mahilig yan. Si Corona. Miss Corona. Ah, sige, kumuha ka pa.
Ito, ano.
Ano to? Ano to?
Ito yung parang dumpling nila.
Oo, yan. Ito. Ay, hindi George Kutaisi.
Wala, Georgia, Georgia lang
ბატუმი თბილისი.
Gusto ko nga ano. Ayan o, yung mga sweets nila. Ang dami dito, mga ka-cherries. Meron din silang dates dito, in fairness. Magtingin ka sana yung may Kutaisi.
Wala.
Wala na. Ay, ito oh. Ito yung ano, yung monastery.
იმის გამო
Ay, Batumi naman to. Sige, okay na yun. Gusto ko nga ito ba, i-try natin yung ano.
Georgian Snickers.
Magkano to ba? Ano, try ko nga yun, oh.
Georgian Snickers.
Ah.
Walnuts, grape juice, pomegranate, kiwi juice, macadamia nuts.
This one.
S mix.
Is mix.
Abricos, slimka walnuts mix.
Ah, okay. One, how much?
4 lari, 250.
Ah, 250. This is small.
250 mix 4.
Okay, can I have one? I will just try.
One. Grape pomegranate.
Pomegranate.
One.
Yeah. Tama, bayadan mo na. Kunin mo.
10 250.
How much?
250, 10.
1250.
2, yes.
Yan o, mga kacheryang.
და სუხაფრუქტი всяк.
Natural Churchkhela candy.
აი, 12 ნახევარი და მე ველაპარაკე. 12 ნახევარი ჩვენია, და 2 ნახევარია ჩუშხელს.
Dapat dito, pero
Ha? Hindi yung ano, buo na lang yung ibigay mo.
ეგი ფული რა საიდ
Meron. Ayan oh. 5.
5 na lang yan eh.
5. Tapos, wala na ba? Ay, wait lang. Meron ako dito sa bulsa. Kunin mo dito sa bulsa ko.
Then, 250.
No.
Ah, no daw.
May pera to.
Azerbaijan ata yan.
Ayan, mga kacheryang, lalabas na tayo for today's.
Bumili tayo nitong piraso lang.
Ano?
Isang piraso lang.
Ah, sige.
Itong kandila.
Ito tayo. Kandila. Yan.
Ang tawag dito ay
Churchkhela.
Coachella.
Yan.
Coachella.
Kainin mo yan dito. Dito.
Dito tayo sa market.
Yan.
Hindi ko alam kung paano siya kainin.
Hindi. Kagatin mo siya daw. Ganyan. Tapos hatakin mo yung tali dito sa baba. O kaya dyan.
Ah, pakadami naman eh.
Yan.
Kakagatin tapos hihitakin.
Ito na lang, oh. Basta hatakin mo yung ano yan. Yan. Oh, di ba? Kainin mo na. Oh, okay na yung basura. Ilagay mo lang dyan. At ibasura natin yan mamaya. Oh.
Kinakain din yung wax.
Oo, wax yan eh. How is it?
Is it a nut?
Yeah.
Walnut. Coachella. <laughs> Ano pa ito? Coachella?
Churchkhela. Sarap na? <laughs> Si Kuya, pinapakita yung tiyan niya. Ay, parang ito yung dinaanan natin kanina.
Ah, pauwi na to sa atin ata. Eh.
Ito na ba yung bahay natin? Ha? Hindi na.
Oo.
Ito yung bahay natin.
Sabay, sabay.
Ay, kasi ito. Ito na tayo sa left side. Ay, oo nga, kasi ito na yung casino. Ganyan tayo kanina. So, dito na kami sa bahay.
Malayo ba yun, da? Yung pabalik kasi babasa na natin.
Hello, hello mga cherries. So, bumalik na naman po tayo sa paglalakad for today's video. Dito naman natin i-try. Magle-left tayo dito. Okay. So, dito tayo sa left. Magle-left tayo. Kasi, titignan natin, ipa-find out natin kung ano yung makikita ulit natin. Ay, ayan oh. Parang bilihan din to ng mga ano taba, tissue.
Grocery yun.
Oo. Mga dalaginding dito ay gaganders din. Ayun oh, siguro mga bilihan niya ng mga alak. Oh, oh. Timba-timba kayo dyan.
Ito, oh, bilihan ng
I-frame. Maglakad-lakad lang.
Iyo?
Ay, ayan oh.
Ano yan? Lunes?
Ah. Meat. Mga stain. Ay, say no daw. Say no, say no, mga kacheryang.
Ay, sarado na pala.
Ang aga nilang mga nagsasara, mga kacherries. Ano na ang oras dito? Alas 7 na. Mga 7:20 na siguro.
7 pa lang, 7:09.
Pero ang agang nagsi-close ng mga ano. Taba dito oh. Tingnan natin baka may short. Para may gamitin ka bukas.
Ay, oh. Polish. Polish friendship. Saan mo gusto sa Paulo? Magkape-kape na lang tayo dyan sa Argo mamaya.
Ay, nako. Dito, mag-upo ka na lang dyan at nang picturean kita.
Dahil dyan, ililibre kita.
Dali.
Yan, no, Misami Street. Wine house.
Ganito sa ano taba, sa Tbilisi.
Ay, ganito din.
Oo, ganito yung mga ganyan nila. Oh. Hello, yan oh. Saan tayo?
Ayun yung Fresh Mart, oh.
Mag-fresh mark tayo. I'm good. Abang ko sa'yo, wala mo pala kita yung Georgia na sinasabi mo. Wala man ako makita dito. Nail tone. Andito na po tayo, mga kacheryang. Ay, ito oh. Marami naman pala ditong mag ano. Bar restaurant. Ang
Kakamay na ako ng ano, yung potato.
Aha. Ito na nga tayo mga kacheryang for today's vlog, Charis. Ay, meron din kainan dun, oh. Baka masarap din to. Tignan natin. Uy, Diyos ko, rumaragas ang tubig.
Ay, ito yung sinasabi ko na nakakatakot.
Oo nga, no? Hindi pong ano, makikita mo yung baba.
Ay, sayang. Sa umaga pala to.
Mas maganda siya pag ano, umaga. Mamaya ay bukas. Hala, parang nanginginig akong madamaan.
<laughs> Ay, may writings daw. Sayang.
Oo. Ano na.
Kita ba? Papangit mo ito. Ay, ito na ba?
Ah, yung kapitbahay nga lang niya. Yung ano, yung Argo. Ayan.
Yes, na lang tumawa.
Ayan o, yung ano, yung ilog.
Ay, tita, picture sa akin na, tita. Ay, laro.
Ay, Diyos ko, Lord. Hulo, hulo.
Pinapanood natin sa vlog, parang ano siya.
Parang
Parang hindi pa siya glass.
glass na.
Halika sa mama.
Ayoko, natatakot ako.
Video mo.
Nakakaano maglakad.
Kaya nga eh. Siguro kung hindi ko tinitingnan, pwede.
Ang ganda nito tapat. Saan ilaw?
Wala na, bangagers na.
Welcome to 10:19 na.
Alang oras lang kami natulog kanina sa eroplano. Mga siguro, sabihin mo, swerte na kung nakadiretso ka ng isang oras, mga 30 minutos.
Hindi ka naman, nagbibideo ka ba?
Nagising-gising, ganyan.
Gising ganyan.
Tapos kanina, parang isang oras lang, umidlip lang kami kasi sobrang, alam mo yung parang galing kang night duty, mga ka-cherries.
Tapos, pero hindi ka galing night duty kasi galing ka ng morning.
Oo. Morning. Ayan na.
Eh, gusto nyo yan eh. Post nyo yan.
Gusto niyong rumampe siya. Ito yung
Sa
isang Stones Cafe.
Stones Cafe.
I'm Jack Group. Bigkas ko ikaw hindi. Shoot pepe ka.
Ah, ito, daming Dua Lipa dito.
Kaya nga eh. Ay, naka-close ito. Talagang clean up.
Ang ganda din natin. Eh, kaso hindi feeling mo.
Sis, pagod ka na, sis.
Kaya pa. Nakita mo yung hotel na yun? Yun pa yung hotel na.
Oo. Yung hotel daw na yun, mga sis. Yun. Yun daw yung hotel namin, sis.
No way.
Isa pa nga, isa pa nga.
No way.
Ay, pero may narinig akong, ano, muning. Dito naman no more on aso sila. Sa UAE, more on pusa.
24/7 yata yung ano.
Yung? Yung?
Grocery, 24/7 yata.
Ay.
Open pa.
Ayan na po, malinis na po yung kalsada. Pero kaninang umaga, ang daming nagbebenta. Di ba?
Masaya.
Punuan. Ngayon, ito ang gabi. Para tayong nasa vegan. Nasa vegan, nasa vegan. Ayan o. Ha? Gusto ko sana mag-inom pero wag na lang. Maaga pa tayo bukas.